Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi. Welcome po dito sa AVOY Mix Video at isa na naman pong video ang ating i-upload ngayon, ano? So panoorin po natin itong video ito. Ito po ay makabuluhan sapagkat ito po ay tungkol sa utos ng ating Panginoong Diyos. Ito po ay sa 10 utos. Tungkol na naman po ito dito. At kung gusto niyo matuto, sama-sama po nating panoorin ito. Kung kayo po ay hilig niyo po itong mga ganitong topic, subscribe lang po kayo. So, sige po, para hindi na namin kayo maabala, eh, panoorin na natin itong video ito. Tiyak may matututunan tayo tungkol sa 10 utos na ito.
Kung babalikan natin ang panahon ni Moises, kaninong lahi ba isinugo ng Diyos si Moises? Ayon sa aklat ng Exodo, Kabanata 3, talata 13. Sinabi ni Moises, "Pupunta ako sa mga Israelita at sasabihin sa kanilang, ako'y sinugo ng Diyos ng aming ninuno." Maliwanag na sinasabi rito na lahat ng pagkilos ni Moises ay para lamang sa mga Israelita. Kasama na rito ang pagliligtas mula sa kamay ng mga Ehipto, paggabay at maging ang pagbibigay ng utos mula sa Diyos. Ngunit sino naman itong mga Israelita? Sila ay lahi mula sa angkan ni Israel. Si Israel ay si Jacob na anak ni Isaac. Si Isaac naman ay anak ni Abraham. Subalit may mga naniniwala na ang mga Pilipino ay mula sa lahi ni Ophir na anak ni Joktan. Ngunit si Jacob naman na tinawag na Israel ay ikapitong henerasyon na ng salinlahi mula kay Peleg. Si Peleg ay kapatid ni Joktan. Kaya po ang mga Pilipino, bagamat maaaring matawag na lahing Hebreo, ay hindi naman matatawag na mga lahing Israelita. At kung hindi ka mula sa lahi ni Israel o ni Jacob, ikaw ay tatawaging Hentil na ang ibig sabihin ay outsider o tagalabas. Kahit pa ikaw ay kinikilalang Hebreo dahil galing ka kay Eber na ama ng mga Hebreo.
At bakit mahalagang malaman natin ang mga bagay na ito? Sapagkat malaki ang kinalaman nito sa mga batas na isinagawa ni Moises at ibinigay ng Diyos. Sinabi ni Moises, "Pupunta ako sa mga Israelita at sasabihin sa kanilang ako'y sinugo ng Diyos ng aming ninuno." Bakit ang mga batas na isinulat ni Moises ay para lamang sa mga Israelita, maging ang 10 utos na ibinigay ng Diyos ay bakit para lamang sa mga Israelita? Iyan ang malaking katanungan na kung tutuusin ay simple lang ang kasagutan. Alalahanin po natin ang bilang ng mga Israelita noong sila ay nasa loob pa ng pamamahala ng Ehipto. Ito ay napakalaki at maituturing ng isang nasyon. Hindi pa sila nangangailangan ng batas sapagkat nasa sa ilalim sila ng kapangyarihan ng Ehipto sa loob ng mahabang panahon at ang batas ng Ehipto ang sa kanila ay nangangalaga. Ang Diyos ang nagdala kay Israel o kay Jacob at sa angkan nito sa loob ng Ehipto. At ito ay sa pamamagitan ng kanya ring anak na si Jose na noon ay pangalawa sa pinakamataas na antas ng kapangyarihan sa Ehipto. At nang sila ay dumami na parang isang nasyon, ang Diyos din ang nag-alis sa kanila sa Ehipto sa pamamagitan ni Moises. At nang makalabas sila ng Ehipto ay naging isa na nga silang nasyon o bansa sa pamumuno ni Moises. At isipin mo na lang kung gaano magiging napakagulo ang isang nasyon na walang batas. Kaya naman ang makapangyarihang Diyos ay nagkaloob sa kanila ng mga utos at batas upang sa kanila ay umagapay. At ang mga utos at batas na yon ay para sa kanila lamang sapagkat isa na silang nasyon. Kaya naman hindi nasasaklaw nito ang ibang nasyon o lahi sapagkat may sari-sarili na silang batas noong mga panahon noon. Ngayon ay alam na natin na ang lahat ng batas na isinulat ni Moises ay para lamang sa mga Israelita. Maging ang 10 utos ay nauukol po para sa kanila. E paano po hinahatulan ng Diyos ang mga Hentil? Ito ba ay batay sa kautusan? Hindi po, sapagkat ito po ang nasusulat.
Ang mga Hentil ay walang kautusan ni Moises. Sila ay nagkakasala at paparusahan ng hindi batay sa kautusan. Ang mga Hudyo ay mayroong kautusan, sila ay nagkakasala at hahatulan batay sa kautusan. Kapag ang mga Hentil na hindi saklaw ng kautusan ay gumagawa batay sa panuntunan nito ayon sa kanilang likas na pag-iisip, ito'y nagiging kautusan na para sa kanila. Ipinapakita ng kanilang mga gawa na nakasulat sa kanilang puso ang panuntunan ng kautusan. Pinatutunayan din ito ng kanilang budhi sapagkat kung minsan sila'y sinusumbatan nito at kung minsan naman sila'y pinagtatanggol nito sa kanilang isipan. Pansinin ang nakasulat na ito. Ipinapakita ng kanilang mga gawa na nakasulat sa kanilang puso ang panuntunan ng kautusan. May mga kautusan na pala na nakaukit sa puso ng mga Ehipsyo bago pa ibigay ang utos sa mga Israelita. At dahil nga sa mga kautosang nakaukit sa kanilang puso, ito ay naging batas sa kanilang mga taga-Ehipto. Kaya't matatandaan na sa kasaysayan ni Jose, siya ay ipinakulong sa tangkang panggagahasa sa asawa ng isa sa pinakamataas na pinuno ng Ehipto. Ngunit ito ay isang paratang lamang upang sirain si Jose sa pinakamataas na pinuno ng Ehipto. Pinapatunayan lamang sa mga naging kasaysayan ni Jose na sa simula't simula pa bago ibigay ang 10 utos o bago pa ipanganak si Moises, ay bawal na sa Ehipto ang makiapid o manghalay ng babae. At nasisiguro ko na ang pagnanakaw at pagpatay sa kapwa-tao ay kautusang ipinagbabawal na sa Ehipto noon pa man bago pa ibigay ang 10 utos sa mga Israelita. Pero kanino nga ba galing ang mabubuting kautusan na nakaukit sa puso ng mga Hentil at nagdudulot ng mabuti sa mga tao? Eh wala naman pong iba mag-uutos niyan kundi ang Diyos mismo. Kaya't ganito rin ang ipinangako ng Panginoon sa mga taga-Israelita na nakasulat pa sa aklat ng Jeremias.
Ganito ang gagawin kong kasunduan sa bayan ng Israel. Pagdating ng panahon, itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko ito sa kanilang mga puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan. Posible nga bang may nakatanim ng mga utos sa puso ng mga Hentil bago pa naibigay ang utos sa mga Israelita? Sa puntong ito, Diyos na lamang ang tanging nakakaalam. Ang mahalaga ay alam na natin na ang mga Hentil ay hahatulan ng hindi batay sa mga kautosang ipinagkaloob ng Diyos sa mga Israelita sa pamamagitan ni Moises. Ngunit marami sa mga Hentil ang tumatangkilik sa mga kautosang ibinigay sa mga Israelita. Masama ba ito o hindi? Siyempre, hindi, sapagkat anumang batas na nagmula sa Diyos ay nakabubuti para sa mga tao. Ngunit ano ba ang ibig sabihin ng malaya sa batas o malaya na mula sa pagkakatali sa batas? Bakit sinasabi na ang bawat nakikipag-isa sa anak ng Diyos na ating Mesiyas na si Hesukristo ay pinalalaya sa batas? Noong nagkatawang tao ang Mesiyas, ang ating Panginoong Hesukristo, siya ay naglabas ng bagong utos. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. Ang bagong utos na ito ay para sa lahat ng tao sapagkat ang Mesiyas po, ang ating Panginoong Hesukristo, ay para sa lahat ng lipi ni Adan. Bakit kaya siya naglabas ng bagong utos na magmahalan kayo? Ito ay dahil sa mga bagay na ito. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag mong pagnanasa ang maangkin ng pag-aari ng iba, at alinmang utos na tulad ng mga ito ay nauuwing lahat sa iisang utos. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang katuparan ng kautusan.
Ayun po pala ang ibig sabihin noon. Ang pagmamahalan pala ay isang uri ng pag-ibig at ang pag-ibig ay katuparan ng kautusan. Oo nga naman, kung mahal mo ang kapwa mo, hindi ka gagawa ng anumang masama sa kanya. Ito na po yung tinatawag na pagtatanim ng Diyos ng kanyang mga kautusan sa iyong puso o sa puso ng bawat tao sa pamamagitan ng pag-ibig, kagaya ng nasusulat. Ganito ang gagawin kong tipan sa kanila pagdating ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, itatanim ko sa kanilang puso ang aking mga utos at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga isip. So papaano ka naman napapalaya sa pagkakatali sa kautusan? Ganito po yon. Kung sinusunod mo ang bagong utos ng Panginoong Hesus na magmahalan kayo, ito po ay palatandaan na ang Panginoong Hesus, ang Mesiyas, ay tinatanggap mo sa puso mo. At ang mabuting espiritu ay sasa iyo at ito'y magbubunga, kagaya ng nasusulat sa aklat ng Galacia. Subalit, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Maliwanag po ang nakasulat, wala pong batas para sa mabubuting gawa. Kasi nga po, ang batas po ay nauukol lang para sa masasamang gawa, para hindi mo gawin ang masama. Ngayon, kung hindi mo nga tinataglay ang isang masamang gawa, ay totoong malaya ka nga sa batas o sa kautusan tungkol sa masamang gawa na yon. Halimbawa na lang, ang kautusan sa mga panahon ngayon, ang bawal manigarilyo dito. Kung ako ay hindi naninigarilyo, ay walang bisa sa akin ang utos na ito. Wala itong kapangyarihan sa akin. Dahil hindi nga ako naninigarilyo. Malaya ako sa kautusan na yan. At kung ako naman ay naninigarilyo, tunay ngang matatali ako sa kautosang ito at magkakaroon ito ng kapangyarihan sa akin upang pigilin ko ang aking sarili sa tuwing pupunta ako sa mga lugar na may nakasulat na ganito. At sa tuwing ako ay lalabag Ako ay magkakasala hanggang sa alipinin ako ng kasalanan. Subalit kung ako ay tumigil sa paninigarilyo at kalimutan na ito, mawawala ng bisa sa akin ang kautosang ito. Tunay akong lalaya sa kautosang ito at lalaya ako sa pagkakaalipin sa kasalanan. Ito rin ang dahilan kung bakit ang mga kautusan ay hindi mapapalitan at hindi magmamaliw hanggang sa wakas ng mga panahon. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Bakit hindi mawawala ng bisa at hindi magmamaliw ang kautosang ito? Sapagkat napakarami po ng ayaw tumanggap kay Hesukristo at marami ring hindi naniniwala sa kanyang mga Israelita. At ang mga kautosang ito ang siyang gagamitin sa sinumang Israelitang hindi tatanggap sa anak ng Diyos na ating Mesiyas, ang Panginoong Hesukristo.
So, yun po, ano, napaka very, ano yung ano, example, no, na napakaliwanag po, na talagang specific, matututo tayo doon sa paliwanag na talagang itong 10 utos ay pinag-isa doon sa bago, ano. So, natuto tayo dito sa video ito at dapat ipagpasalamat po natin yun sa Diyos at may mga ganitong video na siguro pailan-ilan lang ang mga nanonood nito, pero mas ano kasi yung mga video ngayon, eh, no? Yung mas maraming viewers yung mga kalokohan, ano, yung mga nakakatawa. Kasi nga naman nakakatawa, yung iba naintindihan naman natin na ina-upload yon dahil marami kasi mga nanonood ng video na gusto nila yung malibang sila kasi marami na silang problema. So sana yung mga ganitong klaseng video ay tangkilikin din po natin sapagkat deep inside nakakatulong po sa atin ito at mas malaki yung maitutulong sa atin ito kung tutuusin lang sa pang-araw-araw nating buhay. At maiintindihan natin kung bakit tayo narito umiiral at bakit tayo isinilang at bakit tayo kailangan mamatay. So, maraming maraming salamat po ulit. Sana may natutunan po tayo sa mga video ito, sa mga ganitong klase. Ano, abang-abang lang po tayo dito sa channel na ito. At maraming salamat sa mga tumatangkilik ng AMV o AVOY Mix Videos. Hanggang sa muli.